Po. Ayan, yung mga bathtub. Bawat kwarto merong bathtub. Kasi yung ah, temperature ng bathtub maligamgam na medyo mainit-init. So mag-i-enjoy ka kung maliligo ka sa bathtub na yan, na pool. Ayan, ayan po. Ayan. Bawat kwarto meron pong bathtub. Ayan. Tapos dito sa kabila, merong pool. Every day, nililinis yan. Ayan po. Ayan. So, bale, day two na kami dito. Ibig sabihin, pangalawang araw na namin. Maya-maya, mag-check out na kami alas dose. Kaya, napagdesisyonan ko na i-vlog po ito dito. I-gawan po ng video. So, doon sa dulo, meron pong resto bar. Ayan. Maraming tao kasi nag-aalmusal. Ayan. Ayan po. Okay. Punta tayo dito sa ano, sa uh, solo. Gusto kong mabidyohan po yung ano, yung uh, malaking pond na marami pong isda. Ayan po. Ayan.
Kuan.
So itong kasabay ko lumakad, ito yung ano, magandang lalaki dito sa mga pastor.
Oh, <laughs> maganda. Maganda.
Oo. Pastor, tingin ka dito. Yan ang <laughs> yan, binibiro ko lang yan. Pero totoo naman eh, magandang lalaki. Ayan. Dito tayo sa pond. Itong pond na ito, ah, maraming pong isda. No? Marami pong isda na nabubuhay katulad ng koi. Ayan. Ayan po. Ayan. Malawak to hanggang dun sa dulo. So halos yung sukat nito mga half hectare. Ayan po. Ang daming isda oh. Ang daming isda. Talaga oh, ang ganda. So dito, ang lawak ng ano na to, pond ay tulad ng sinabi ko, half hectare. Ayan po.
Ayan. Ayan. Ayan o, yung ano, yung sasakyan. Pangdalawahan niya.
Di naglabit.
Gusto ko sanang ma-enjoy yan kaso wala nang time
Wala, piste na diya. Ah, wala.
para sumakay, ikot-ikot dito. Meron pong rent na two hundred fifty. Ayan o, ang galing oh. Ayan. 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 Ang ganda. So pag time, pag may time mamaya, yayain ko yung asawa ko para sumakay kami. Ayan po. So ang ganda. Ayan. Okay, babalik na ako kasi, <laughs> kasi andito na ako sa dulo. So ayan. Meron pong farm ng mga manukan dito. Ayan po. Ah, mga manok panabong. So magaganda rin yung manok panabong kasi yung may-ari ng resort na ito, yung kanyang business ay meron pong business na manukan. Kaso lang panabong. Ayan o. Daming manok. Ayan. So again, once again, maraming maraming salamat. Uh, isang napakagandang pagkakataon na uh, nakapasyal po ako dito sa Nature Spring. At the same time, kinunan po natin ng video kasi na-appreciate ko po yung kagandahan. So sa mga gustong mamasyal, kung hindi ka pa nakapunta rito, ah, sinasabi ko sa iyo, hindi kayo magsisisi. Maganda po yung resort na ito. Maraming maraming salamat po. Goodbye and God bless.